mayong buntag mga kalagaw mga kapangos na kapayas ka ng tubo sa atop o napagi bulak ng tubo nga sa atop tanawa guys oh, na atong lantawan sa dulo na guys ha ah. So mo niya mong atop sa katagamay. tereng natubuan o kapayas o bulak. Mga plantitas, plantitos dia. Mo siyang atop. Mo siya ang kapayas. So nanay mga pat kabunga. Talag sa ra kayo, guys. Ang mga kadto, dagang salamat sa paglantaw. Mayong buntag.